Si Tito, ay si Tito, si Vic tsaka si Joey walang kinalaman sa sindikato diyan sa Eat Bulaga. Vic tsaka si Joey nagtatrabaho lang yan. Pero malamang galit na sa akin ngayon si Vic dahil kapatid niya.
Ayun.
Wala akong magagawa. Eh, ano, eh, inaapi ako ng Eat Bulaga eh. Tsaka yung sinasabi nila na wala akong utang na loob. Unang-una, sa politika, eh, hindi ko gusto yung ano, yung side ni Tito Sen. Nandyan siya sa side ng ano eh, ng nakaalyado siya sa gobyerno eh. Eh, doon pa lang, hiwalay na kami. Eh, ano bang ibig sabihin nito? Dahil 6 years ago, eh, membro ako ng Eat Bulaga. Magpapakatuta na lang ako sa kay Tito Sen, ganun ba yon? Wala ba akong sariling buhay? Wala ba akong sariling desisyon?
Tama.
Nagagalit sa akin si Tito Sen dahil kumakampi ako kay VP Sara. Ano to, habang buhay, perket magkasama tayo dati, Tito Sen, perket magkaibigan tayo dati, hindi na pwede akong maniwala kay VP Sara at siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil wala akong bilib sa presidente mo. Eh, ano ako, tuta mo, Tito Sen, habang buhay? Eh, teka muna. Kung ako'y tuta, tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga taong mahihirap na ninakawan nitong gobyernong to. Yan. Tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga ninakawan. Aminin ko, tuta ako. Pero kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang hindi ako sasama sa iyo dyan sa gobyernong yan dahil ang daming nakawan dito sa gobyernong to. Talagang never ako sasama dyan sa ano, sa gobyerno. Hindi ko susuportahan tong gobyerno to dahil ito na ang pinakakurakot na gobyerno sa tanang buhay ko na naranasan. Tapos wala pa nangyayari. Tapos susuportahan ko kayo dyan sa ano nyo. Hindi, dito ako kay VP Sara. Dito ako. Ano ako, dito ako sa DDS. Ano, magdedeklara na akong DDS. Mag-a-apply na akong Senador Vice, ay Vice, Bryce.
<laughs> Oo.
Mag-a-apply na akong senador dito kay VP Sara.
Oo, titiket ka na.
Titiket na ako para kung manalo ako, di pagdating ko sa Senado, di sige, doon kami Mag-away ni Tito Sen.
Debate. Oo.